Saan galing naman, kuya, ano niyan? Yung idea niya, itsura.
<laughs> Sabihin ko ba talaga kinopya natin?
Ang ganda eh.
Galing din po sa doon sa kwarto yata sa taas ng ano.
Trial house.
Trial house, parang doon sa may dining area yata eh, no?
Ah, sa likod, ano?
Aho.
Anong kahoy yan?
Ito, akle ba? Akle.
Akle, akle, yung frame.
Yung pinaka-frame ito. Yan, yan, yan. Ito naman, pinakabandeha. Yan, yan, yan. Puro narra din po.
Narra din, oo.
Puti nga lang. Pero pag nabarnisan mo yan,
Oo.
doon nalilitaw ang ganda talaga.
Yan ang mga labas na narra ngayon, puti, no?
Oo.
Pero magulang naman ang kahoy.
Ay, magulang naman, no? Wala naman, ano, matigas naman siya.
Oo.
Hindi naman siya malambot.
Talagang ano, yung bahay parang gagawin yung trial house yung ibaba, ah.
<laughs> Tapos, yung itaas naman, bahay ni General Aguinaldo.
Yung itaas naman ni Emilio Aguinaldo.
<laughs>
Ah, itong ito, doon nilalagay sa may likod, ano?
Oh, yan.
Yan sa likod.
Tagiliran.
Ito naman isa doon sa may main door.
Oo.
Ayun. Ang ganda, ah. Okay.